Hello guys, good morning. Ayan nga at madaling araw pa lang ay lalakad na tayo. Papunta tayo ngayon sa Baras. Nagkayayaan ng tropa. Doon tayo mamamaril. Tara, samahan nyo kami. Andito na nga po kami sa Tanay. Time check, alas 6 na po ng umaga. Nagpagas lang kami tapos dadaanan namin yung isa naming kasama. At andito na nga tayo sa kanila guys. Ayan, biyahe ulit tayo papunta sa Baras. Dito nga po ang ating destinasyon sa Baras Kasarinlan Eco Park. Ang barangay po nakakasakop dyan ay ang Baras, Barangay Santiago. Pero mas kilala po itong lugar na to sa tawag na Banggandang Baras. Hanggang dito na nga lang po yung aming service at mula po dito ay magbabangka na kami papunta dun sa pamarilan. Mura lang naman po kung may available na bangka, pwede kayo umarkila sa halagang 20 pesos lang. Ganyan po yung mga bangka dito kasi yan po yung ginagamit ng mga nagpipitas ng kangkong. Ito nga pala yung gagamitin kong bangka. Yung bangka na to ay sa aming samahan na pinagsikapan naming mabuo sa aming pagtutulungan. Kaming tatlo ang nagtulong-tulong para buuhin yan kasi minsan wala kaming maarkilang bangka kapag nagkakaubusan. Salamat nga pala kay Master Mendoza na nagbigay ng kahoy at nagamit din namin dyan. <laughs> Ayan guys, lusong na tayo guys. Malaman natin kung sinong unang lulubog. Ayan na guys, nauna na ang ating isang tropa. Sakto sa'yo yan. <laughs> Ayan na, dyan na kami mahihirapan dahil masikip yung daan na yan.
Pwede, pwede. Pwede. Pwede, pwede.
Maganit. Maganit.
Uy, bagsak!
Oh!
Ina mo, ginagawa mo!
<laughs> Ayan na guys, simula na guys.
Kaya sabi ko, kaya sabi na lang kay Pangulo eh.
<laughs> Aba!
Ha? Diyan.
Yeah.
Oh guys, nahihirapan na po kami.
<laughs>
Hindi po kami makalabas.
A few moments later.
Yun. Nakalabas din kahit pa paano. Saan tayo dadaan? Barado na naman yata. Diyan yata sa kaliwa. Oh, sarado ang daan.
Kabilaan.
Ito. Eh, dito. Salidahin natin to ah. Sagasain natin to.
Matagal laki niya eh.
Alin?
Wawahiin mo yan dito.
Ito, ito may tali dito eh. Yeah! Yeah! Ayan na. Ayaw na. Yan na. Ah. Yun. <laughs> Ano, kaya? Bantayan kita, baka tumaob ka. <laughs> May lantot dito. Okay lang yan. Ayan guys, akyat muna tayo.
Ayan guys, yung pinustahan ko. Medyo maitim yung tubig, tsaka parang may sebo-sebo siya sa ibabaw. Ready lang tayo, tapos obserbahan natin kung may lulutang. Kung wala, lilipat tayo ng ibang pwesto. Ayan na guys, may kalahating oras na yata ako dito. Wala akong makita. Nagsarado kasi yung ano, yun yan, daanan ng isda dati yan. Kaso natambakan na ng ano, water lily, kaya walang nakakapasok. Andun si Julius sa may parting labasan, tapos si Bong nandito sa may kabila. Guys, bumaba ako. Lipat tayo ng pwesto. Talagang walang magpakita isda dito. Bangka ulit tayo guys, tapos punta tayo dun sa may ano, parting gitna. Baka sakali may isda dun. Eto si Julius, bumaba na rin. Lipat kami ng pwesto, wala talaga kaming naputong isda. Andito na ako sa ano, parting gitna. Try natin pumwesto dyan sa isang tsakad na yan. Baka sakaling makakita tayo ng isda. Ayun, kita nyo yung ano puti na yun. Yun yung parola ng ano, morong. Eto na, nakaakyat na nga po ako. Ang lawak nitong pamarilan na to. Kaya lang yung tubig niya parang may kulay green sa ibabaw. Ayan, alas 8 na, bago pala nakaputok yung kasama natin.
1-0 na. 1-0 na.
Wala, hindi ko makakita rito. Maliliit.
Nakikita ko mga dalag guys, kaso sobrang liit. Di pa pwede. Bumaba ulit ako guys, talagang walang makita. 8:30 na. Kalahating oras tayo nagantay doon, talagang walang magpakita. Lipat ulit tayo ng ibang spot. Yan nga guys, bangka ulit tayo. Lipat tayo ng ibang spot. Talagang wala tayong mahuli doon. Yan, yung tsakad na yan, sa ibang dulo, dyan tayo pupunta. Paglipat ko doon guys, dumating naman yung may-ari, kaya lipat ulit ako. Dito na ako pumesto sa may tabi ni Julius.
Lubog pa isda. Namamakat lang. Oh, pachamba. Magapang. Medyo mahilab-hilab na siguro ito. Mamakat eh. Guys. Ah, maliit. Oh, wala oh. Gloria. First catch.
Kala ko malaki na, namamakat kasi sa ilalim. Sa bagay, pwede na to. Wala pa tayong huli, alas 9 na.
Guys, first catch natin.
Abang ulit tayo guys. Ayan, parang may namamakat na naman doon.
Kaya, inabot kaya? Di inabot. Tumalon eh. Ay, inabot. Ayun, nagbabatak. Ang lakas humatak ah. Malakas humatak, mga dating adik to ah. <laughs> Ayun oh. Yun. Mahilab-hilab na to. Guys, medyo maganda na to. Hilab-hilab na. Oh.
Pasok natin sa bangka. Oh, sumabit pa yata sa bangka. Yun. Yun. Ayan guys. Padali tayo medyo mailab-ilab.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Tuhog muna natin. Ayan guys. Kadali tayo ng isa. Babad muna natin. Lumipat ulit ako guys. Pumista ako sa pinestuhan ni Bong. Malakas na kasi ang hangin sa labas. Kali. Kapul. Pinatak ang tamsi. Yun na. Yun. Nakahuli tayo. Thank you Lord. Nadagdagan ng huli. Guys. Huli na. Uy. Uy. Sayang yung guys, nahulog. Bala tayo, baka sakaling ano, makita pa natin, pahabulan natin. Naku, buhol pa naman yung tali ko. Ayun guys, pwede na yan. Nagpakita ulit. Try natin isa pa. Ayos, nakita pa. Sayang din yan. Ayan guys, last shot na to. Tumawag na yung mga kasama ko. Babangka na sila pa uwi.
Yun, nasa tabi na ako. Yan pala yung mga nahuli ko. Kanina pa pala sila nag-aantay dito. Ayan yung service namin. Ito yung huli ni Julius. Ayun yung kay Bong. Pauwi na kami guys. Una lang pala ang inaantay. Sige guys, at kami babiyahe pa. Ayaw pa yata umandar itong aming service. Wala na yatang gasolina. Ayan guys, ang nahuli ko, 5 piraso. Okay na rin at may pang-ulam na. Hanggang dito lang nga lang po yung ating video at sana ay masuportahan nyo rin yung aking channel. Please like, share, and subscribe. Salamat!